Hi, good morning. So it's uh, one forty-five A M. Ang aga pa actually. Nagising ako ng one A M. Pero <clears throat> hindi agad ako bumangon. Kasi three A M daw yung pick up. So today we're doing Oslob tour. Uh, sabi dun sa tour. So water activities yata and then magtutour atin ng church or whatever. So ayun, ipe-prepare ko lang yung gamit ko. Mag- maliligo lang, tapos kape lang ng konti. Uh, bumili ako ng biscuit kagabi. Light snack lang kasi maaga pa naman eh. Baka kung mag-heavy breakfast na kami, baka mamaya na lang. So ayun, mag-ready lang ako. Actually, ang aga. Hindi ko alam ba't ako nagising ng one A M. Hindi na ako nakatulog after. So ayun. So, ayun, ako pa din mag-isa dito. Hopefully. So ayun. Unahin ko muna maligo. So, see you. Hi ulit. <clears throat> So, kakaligo ko lang. So, uh, pagkagising ko, medyo nagmuni-muni lang ako ng konti, tapos nag, naligo na ako. It's currently two thirty A M in the morning. Uh, yung call time namin ay three A M. So, med, mag, after kong maligo, by the way, ang sarap ng shower. <laughs> Kasi may heater. Ang sarap magbabad sa loob. So, medyo natagalan ako than usual. So, ayun, magkakape lang ako. Tapos, biscuit. Uh, Sky, uh, biscuit lang. Actually, di siya kape, hot choco yung binili ko. Kasi baka magkape din kami mamaya. So, yun. Light snack lang para hindi gutom sa kung ano man ang gagawin sa biyahe or activities mamaya sa Os Osborne. So, ayun. Uh, update lang. Maya-maya, pagtas nito, lalabas na din ako para kitain yung friends ko. Kasi call time na. Okay, kita-kits ulit sa Osborne. So excited. Hi! Nandito kami sa tapat ng hotel. Nag-aabang.
Pwede ba magpakyo?
Bawal, baliw.
Monitor ng pake.
So, naghihintay lang kami ng sundo.
Kayo-kayo lang din naman nanonood. Sa sino man nanonood in the future, tara sa Cebu! Oh, ng twenty twenty-four. Hi guys! Start ng day one ng Cebu. Marami kong kwento ma'am, pero mamaya. So kakarating lang namin dito sa Oslob. Ah, para makita yung mga whale shark actually. Tapos magbe-breakfast muna kami. Tapos ayun. Tapos, medyo, actually medyo sumama yung pakiramdam ko kanina. Pero anyway. Thank you. Kita-kits! Hi! So nandito na kami kakain ng breakfast. Sorry. So ang kakainin ko ngayon ay uh, corned beef silog. Ayan. Corned beef, itlog. Kanin pala, hindi pala silog. So ayun. Ito yung mga kasama ko. Ayan, chorizo, itlog, tsaka kanin din. Tapos mamaya, lalangoy kami kasama yung shark. Or pipicturean ko na lang. Gagawin.
Pumunta si Michael dito. Dapat ang kakainin yung mga delicacies dito. Pero hindi, corned beef yung kinain.
Baliw. <laughs> Yun lang muna. Bye-bye. Hi! Dito na kami. Let's see.
Energy, energy ko.
Butanding.
Ay, kumuhay.
Sorry. Pakita ko sa inyo guys.
Butanding ta sa akin mo tinutok mo.
Ito po, butanding.
Ayan, bibig to.
Guys, ayan, nakikita nyo po.
Ayan o, bibig. Ayan, bibig oh. Nakita mo? Bibig yan oh.
Ah.
Laki ng bunganga. Kasya ako dyan.
Ayan.
Okay. Ito po, yung sa inyong, sinong hindi maligo sa inyo?
Pila po kasi yung bangka.
Kami po dito lang.
Si, ilan kayo?
Dalawa. Dalawa.
Michael! Michael!
May yosi pa, sayang.
Michael, tumingin ka dito, Michael!
Lumangoy ka na lang. Hindi ka na lang.
Pwede hindi yan sila na.
Ayan. Konti na lang lulunurin na namin yan.
Ilang taon na yung Michael, lapit.
Michael, pahawak. Ah, ito na yung ano mo phone. Hindi. Mag-ano lang ako. Hindi, kay Miguel.
Ayun. Ang laki ng butanding, guys. Ayun. Asan? Ayun. Fulfillment.
Dapa ka lang, dapa, dapa, dapa. Oh, dapa, dapa.
Ayan, nakikita nyo guys, ang laki ng butanding. Mas malaki siya sa ilalim. Yun lang. Tingin-tingin lang kami sa malayo.